Ikaw, Bong, Bong Go. Kumpare ta ka. Pero kung alam ko lang pala na magkakaganito, mag, ano, you know, the, yung mga tao, yung mga bot, yung nagboto kami, mga Dabawenyo, nagboto kami sa imuha, Bong. Kung alam ko lang na ganito lang pala yung gagawin mo, sana hindi na lang. Sa totoo lang ha, sa totoo lang. Ako, yung iniidolo ko talagang senador, si Miriam Defensor Santiago, the late Miriam. Purya hisgot lang kasi wala na yung tao, pero iniidolo ko talaga. Yun talaga yung hero ko. Pero unfortunately for us, mas napabilib pa ako nitong si Risa Hontiveros kaysa ni Bong. Kasi ever since talaga, nasa previous administration, yung previous administration, kalaban yan hanggang ngayon consistent yan, at di talaga natatakot yan. Pero, you know, maglalagay tayo ng mga, you have time, pare, Bong, na kahit you have time to redeem yourselves. Ihatag na ipakita sa mua that you will stand by the Filipino people. Show your love, yung pagmamahal mo sa bansa, na mas ma- umaapaw pa kaysa sa pagmamahal mo sa sarili mo. Kasi hirap na hirap na yung mga tao ngayon.